May I call again the accused to the witness stand?
May video mo, may bilis mo to.
Tabi-tabi anak.
Attorney, tandaan mo yung warning ni Judge.
Tutok mo pag umiyak ha.
Make it quick.
Yan na, yan na, yan na.
Stop.
Stop!
Be.
May I remind you, Madam Witness,
Wag stop. <laughs>
Akin na, akin na, ako kukuha.
that you will be testifying under the same oath.
Akin na. Close up, oh. Sige, dali.
Proceed.
Para tumutuloy yung luha, oh. Oh, sige. Magsawa ka, oh. Sige, dalawa tayo. Oh, sige. Para nakikita yung luha. Gagamitin natin ano ito, ebidensya.
Yan na, mama, oh, ma, ito na!
Yun na, naalala na.
Yan, ginawa ko to para sa'yo.
Naalala, naalala mo na talaga.
Okay lang ba sa inyo? Pwede kong tawagin ko na rin kayo ng anak?
Attorney Tessa Ramirez, we are waiting.
Hindi ka naiyak pa? Bakit oh? Wala na?
Eh, hihingi pa ng tawad eh.
<laughs>
Lahat nakatingin kay Papa, hindi dun sa T V.
I have to remove myself from this case.
Tingnan, binibidyo mo din kami. Lahat kami nakatingin kay Papa.
Hindi, ito papakita kay Doctor Tan. Papa, kakaiba ka talaga.
Your Honor, may bagong ebidensya na lumalabas pertaining to this case. Humihingi po kami ng konting panahon para makalap namin ang ebidensya ito at mailahad namin sa korteng ito.
Ano ba ngayon, Webes?
Ethel, padala mong ebidensya yan.
Hanggang bukas na lang ng ganyan. Wala, ebidensya mo na talaga ebidensya yan.
Smile. Kaway ka na, bye-bye.
Hindi, kukunin mo yung padadala ko kay John John.
Bye-bye ka na po, nag-exercise.
Oh, oh, exercise.
Bye-bye ka na, papatayin ko na pa. Bye-bye ka na, kaway ka, bye-bye. Bilis.
Bye-bye ka muna pa, bye-bye.
Pa.
Pa, bye-bye muna pa.
Bye-bye ka na.
Bye-bye na.
Which fights the seven signs of skin aging.
It beats the anti-aging creams I've tried.
Bye-bye na. Pa.
Is on my face.
Exercise ka uli, exercise uli.
Isa lang, isa lang pa, oh.
May, bilangin mo, May.
Paano magpalaki ng champion? Binibigyan ko ang anak ko ng Milo.
Bilangin mo, May.
May Actigen E, a team of vitamins and minerals for the effective release of winning energy to help bring out the champion in my child.
Padadala ko talaga kay John John yan. Tingnan natin. Hindi ka naman artista. Patay na si Rudy Fernandez. Nauna ka pa kay Lorna Tolentino niya. Wala ka naman sa korte.
Si Lorna hindi pa umiiyak.
Tokwa.
Umiiyak na si Papa.
Sabihin ko nga kay Lorna, dapat pala ginawa ka ng direct.